Ang mga paang hindi humihinto, hinihingi ay saklolo, saan ka ba tumatakbo? Ngayong naliligaw, nalilito, isipan ay gulong-gulo. Paanong gagawin kung wala nang makapitan na braso? Kung naglaho na lang at ang mundo'y gumuho, kakayanin pa ba kung lahat parang inagaw na sa'yo? Yung tipong wala na bang natitirang pag-asa? Kaya ngayon sumisigaw sa langit na, bakit ganun? Di naman sa masama ang ginagawa, pero ang sarili ba't nahihirapan pa? Sa araw-araw ang dalangin mo sana, palagi na lang naghihintay ng himala. Sasabihin ko sa iyo, huwag ka agad mawala ng pag-asa. Dahil kung mundo may parang pinagkaisahan ka, alam mo may kakampi ka pang natitira. Kaya sana wag mong pagdudahan ang iyong sarili ha. Lalo na kung wala namang masamang ginagawa ang tulad mo laban sa iyong kapwa. Alam mo hindi ka bibigyan ng di mo kaya. Kaya ngayon pa lang lahat ng takot ay isuko mo na at ibigay mo kasama ng lumbay at pangamba upang ang daladalang bigat ng iyong buhay ay mawala. Dahil kung lahat dahan-dahang iabot mo sa kanya, maniwala ka, hindi ka na maghihirap pa. Dapat mong tibayan ang loob, di ka dapat matakot laban sa nakabibinging ingay ng mundo at pagsubok. Paniwalaan mo at pakinggan ang iyong loob at makinig sa iyong pusong magliligtas sa iyo sa lungkot. Dahil ang totoo, ang hinahanap mo ay nasa iyo, nariyan lang sa'yo at matagal nang nasa iyo. Alam mo bang dito sa nakabibinging mundo, ang dahilan kaya di na marinig minsan ang sarili mo? Dahil mas pinakikinggan mo ang ibang tao na higit kaysa sa sarili mo. Kaya nakakalimutan mong nariyan ako sa puso mo. Kaya dapat huwag makikinig sa ingay ng mundo. Hindi mo naman kailangang lumayo at magtago dahil ang hinahanap mo ay nariyan sa'yo. Alam mo kung bakit di na marinig minsan ang sarili mo. Dahil kinukumpara mo ang sarili mo sa ibang tao. Gayong nariyan ako natanggap ka ng buong buo. Kaya gawin mong huwag makikinig sa ingay ng mundo.
Sana lagi mong tandaan na ang hinahanap mo sa una pa lang ay nariyan sa'yo. At sana kahit paulit-ulit ka mang mabigo, magtiwala kang kaya mo dahil NASA'YO ako at naniniwala ako sa'yo.